Magandang araw sa inyo mga kababayan. Kayo po ay tumitingin at tumititig sa Pearls T V. At ngayon, ang ating tutuloy ay tungkol sa kaibahan ng mga tao noon at ngayon sa pamumuhay, ekonomiya, at pagkikipagdigmaan o mga kagamitan. Ngayon, ating pong ihilingin ang unang tagapaghatid ng balita na siya na maihatid ni Francis Silago tungkol sa pamumuhay ng mga tao sa panahon ni Balagtas at ngayon. Francis?
Salamat po, Sanjay Morales. Ako si Francis Silago, ang maghahatid tungkol sa kaibahan ng panahon ng Balagtas. Sa kanilang panahon ay gumagamit sila ng kagamitang pangangaso sa kagubatan. Sila ay may mahusay na pagkuha ng hayop sa kagubatan. Sila ginagawang mga patibong makuha lang ang iyong ang ilang pagkain. Sadyang mahirap ang kanilang mga pamamaraan ng pagkuha ng pagkain noon, samantalang ang mga tao ngayon ay pumupunta na lamang sa mga mall o palengke para makakuha ng pagkain. At ang kaibahan ng tao ay ang kanilang pamamaraan ng pagkuha o pag, ay paghuli o pagbili ng makain. Yun lang po ang aking masasabi sa unang kaibahan ng tao noon at tao ngayon. Maraming salamat po at magbabalik, Sanjay Morales.
Maraming salamat, Francis Silago, ang unang tagapaghatid ng ating mainit na balita tungkol sa pamumuhay ng mga tao sa pagkaibahan sa panahon ni Balagtas at ngayon. At hindi na tayo magsasayang ng oras, akin pong ipakikilala si Jairus Alvarico na siya naman maghahatid sa ikalawang balita tungkol sa pakikipagdigmaan. Jairus?
Salamat po, Sanji Morales. Ako po si Jairus Alvarico, ang tagapaghatid ng ikalawang balita sa kaibahan ng tao noon at ngayon. Ang ikalawang kaibahan ay ang kanilang pakikipagdigmaan noon at gumagamit sila ng mga sandata o gun sapagkat ang tao ngayon gumagamit ng mga baril at nagbabase sa mga life hacks at mga kanilang suot na digmaan ay mga high-tech na at mga auto protection. Ang mga kagamitan ito ay mas malubhang delikado kaysa sa mga sandata noon at gumagamit sila ng mga nuclear bomb sa mga anumang pangdigmaang ang pangdaigdig. Yun lang po aking mabalik sa ngayon. Maraming salamat. Magbabalik, Sanji Morales.
Maraming salamat ikalawang tagapaghatid na si Jairus Alvarico tungkol sa pakikipagdigmaan sa panahon natin sa pana at panahon ni Balagtas. Talagang matuto ito dahil gumagamit na sila ng nuclear bomb sa ating panahon. At hindi na po tayo magsasayang ng oras, aking pong ipapakilala ang ikatlong tagapaghatid tungkol sa kagamitan sa panahon ng mga tao sa panahon ni Balagtas at ngayon. Christine Tabo-Tabo.
Maraming salamat po, tagapagbigay. Ako nga po si Christine ang maghahandog ng ikatlong balita. Ang kanilang kaibahan sa ilaw ng tahanan noon ay kulungan. Sa panahon ni Balagtas ay gumagamit sila ng lampara o Kandila para makabigay ng liwanag sa anumang lugar na madilim tulad ng bahay, kalsada o kahit saan. At isa na rin dito ang kulungan saan nakakulong si Balagtas. Habang ngayon, ang mga tao ay gumagamit na ng light switch at mas mabilis ang pagliwanag nito sa ta- tahanan o kalsada o kahit kulungan kahit saan na lugar. Ito lang po ang aking mababalita. Maraming salamat po. Nagbabalik Sanji Morales.
Maraming salamat sa ikatlong tagapaghatid ng balita, si Christine Tabutabo, tungkol sa kagamitan sa ilaw ng tahanan. Sa panahon ni Balagtas, sa panahon natin ngayon, talagang mas madali ito kaysa sa noon dahil isang switch mo lang ay ma- mas, mali- mas maliwanag ito. Maliban sa mga tao noon na gumagamit ng lampara o kandila. At hindi naman tayo magsasayang ng oras.
Bago tayo magpatuloy, nais kong ipaalam sa inyo na ang Pearls T V ay nahandog ng Master Pen.
Ikaw po ba ay namimili sa iyong ballpen? Oo. Bumili ka na lang ng Master Pen. Sampung piso. Talaga po ba? Sulit po ba yan? Sulit na sulit.
Aking pong ipakikilala ang ating huling tagapaghatid ng ating balita na ihahatid ni Agustin Campos sa pananakop sa ating bansa. Francis.
Tao ay namumuhay ng payapa dahil sa mga taong nagbuwis sa kanilang buhay para sa ating inang bayan. Yan lang po ang aking masasabi. Ma, ma, maipa.
Paalam sa inyo na ang Pearls T V ay nahandog ng Master Pen. Oh.
District Ilago ang tagapaghatid tungkol sa kaibahan ng panahon ni Balagtas. Sa kay gumagamit sila ng mga kagamitang pangangaso sa kanilang kagubatan ay mahusay.
Bigay, ako nga po si Christine ang maghahandog ng ikatlong balita. Pagpuyo sa kanang mga gimayawa.
<laughs>
Na! Alam mo, gara ba rin sila nga doon? Papansin kayo!
Pagdali na ba kay naka-play na?
Sa kagubatan sila ginagawa mga patibong.
Labusit! Ano saman mo?